Hi vlog! Welcome to my guys. Yan, magandang araw sa inyo mga bro. At nakapangawil nga ako, nakapangawil nga kami ng aking kasama. Ay inabutan na lang kami ng lakas mga bro sa laot. Kaya kami nakidumaong muna dito sa area na ito. Yan. At binaba na namin yung aming mga bato dito sa tabi. At kami magpapakalma at mamaya uuwi na mga bro. Ay, tingnan niyo mga bro ang alon. Yeah. Eh, malayo pa ang aming uuwian. Kaya kami dumuong muna dito at ang lalaki ng alon. Yan. Nangangawil kami kanina nung aking kasama eh. May alon na rin eh. Kaso lang hindi ganito kalalakas. Ngayon eh, bale nakahuli na ako ng isa. Hindi ko na lang nakunan ang pag pangangawil ko kasi ang lalaki nga ng alon. Nahirapan mag ano, kumilos ako dito sa bangkang magbuhay ng cellphone nung napatamaan ko. At di rin nakapagbuhay nung nananakbo. Yeah. Mm. May isa na ako mga bro. Nagpulo na rin ako ng tansi. Mm. Yan oh. Yeah, may isa na ako. Oh. Oh. Tanigi yan mga bro, tanigi. Yan oh. Yeah. Sayang, nangungupit sana. Kaso lang, hmm, tak takbo kami patabi. At dito kami muna nakiduong. Yan. Magandang umaga po at araw sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. Mm, ay, ang lalaki mga bro. Ang tinakbo naming alon. Namumuti pa ang laot. Ya, kung pagmamasdan nyo. Eh, dumuong muna kami dito. Bale, dito kami dumuong sa area ng ano, ng Lucky Cement. Dito sa may tapat ng aming pangawilan. Buti na lang at may duungan dito. Dumuong muna kami dito. Wala ditong bahayan na mahingi ng tulong at ano. Medyo gubat ito mga bro. Gubat. Yun, yung aking kasama. Yung aking kasama yun, nasa lilom. Sumilong muna. Ay, ang lalaki mga bro. At kasalukuyan na magpapakalma muna kami mga bro bago kami maglakbay, pauwi. At sana naman ay kumalma na. Yan. Ah, na. An dumuong muna kami at magaling na yung nagpapasiguro mga bro kay kisa na ni Guro. Kasi mahirap po magka-aberya pag nasa dagat o mabalian ng tarik o ano pa man. At mahirap malubog pag malubog ang bangka sa karagatan na malakas ang alon. Yan yung bangka ng aking kasama. Yan.
Ah. Ah. At ito na mga bro, yung aming bato, ibinaba na namin dito para medyo malutang-lutang ang bangka. Ah, dami pa namin bato mga bro. Yan oh. Bato ng aking kasama. Ara yung aking bato. <laughs> Binaba, eh, bin, diniskarga na namin dito at pag kami mga ngawel, yan, yan na lang ang aming kukunin. Yun ang aking bato, yun ang kanyang bato. Doon pa na namin yan, pinanlimot doon sa malayo. Kasi dito, walang malimutan dito ng bato. Ay, tinan nyo, puro buhangin nandito. Yan, puro scrap. Yan. Wala ngang tapat na bahayan itong area na to. At lalaki talaga mga bro ng alon. Yan. Na papakalma muna kami. Ha? Yan mga bro, at dito muna kami, sumilong muna kami ng aking kasamang pang nangangawil dito. Yan. Kaway naman dyan pare. At namakita ka naman ng mga kababayan dyan sa Tingloy. <laughs> Yan. Yan. Yan at mm, dumaong kami dito mga bro na ano ala mag-aalas otso. Mga alas siyete trenta. Yan.
Naantok na.
At mm, kami talagang magpapakalma muna dito sa areang ito bago kami maglakbay. Ha? Sabi talaga, lalaki pa talaga mga bro ng alon, no? Nagsasalubong ng mga alon, no? Yan, alon sa laot, oh. Susunungin ko pa rin ang alon na yon bago bigla kang ibababa. Ay kapag ang tarik medyo mahina na, balik.
Ayun.
Yo, yung alon na yun nasa laot na yon. Ah, grabe. Ganda-ganda kanina ng dagat eh. Eh, lumantak ng lumakas. Ah, ah. Um, yan ang dalawang bangka.
Natulog pa ako kagabi, alas alas onse na yata, alas dose.
<laughs> Ay, ah. Itong oras na ito pare. Diyan ako pinagkukubit kahapon.
Hmm.
Hindi lang mga tinama. Pero kalmada kahapon. Umuwi nga ako kahapon alas onse na. Bali ilan ang patama ako, puro tanggal. Ah, lalaki ng alon sa laot. Oh, nagsasalubungan, oh.
Hmm.
Pagtama din sa may pader na yun sa kabila na yun na pader eh. May balik, may baon ng alon. Oh, masusunog ko. Oh. <laughs> Na angat ni ang tubig eh.
Kaya nga, ganyan nga, nung kami timuong ni Missus, sabi ni Missus Eh, ba't ka tayo dumuong pa? Aba, ikaw hindi natatakot?
Ha, hirap na. Naku po.
Eh, sa iba, pag matatakot ay kasama ka, aba.
Nako. Walang piho.
Eh, lubog.
Di bali ko'y maliliit ang alon. Ay pag ay malalaki ang alon bago may agos pa.
Hmm.
Ah. Tingnan mo naman mga bro ang alon, no? Paano? Oh, ang bangka umalipor na pare. Paano kang hindi tatakbo patabi? <laughs> Ah, ah. Ang alon, no? Yeah, nawala na ng ano. <laughs> Alipor yung bangka sa lakas ng alon.